Ito. Yan, nakita niyo yan sa likod. So, ang pinapakain ko nito, lactating pa naman. So, pare-pareho talaga silang. Hello guys, magandang hapon sa lahat, no? So, hapon na ngayon, alas 4:30. Oras na para maglinis tayo ng ating kulungan. Ito pala, nakita ninyo pala yung mga biik sa likuran ko. Ang apat na araw pala sa pagwalay ko nito. Yes, 10 na lang yung natira. Kasi may bumibili na. Itong natirang 10, aalagaan ko na lang to para pang Disyembre kasi baka tataas yung presyo ng baboy sa Disyembre. Alam nyo na pag ber month, tataas talaga yan. So itong 10 na to, yan, nakita nyo yan sa likod. Alagaan ko na lang yan lahat. Tapos meron din akong 8 piraso doon na natira. Alagaan din. Alagaan ko din yun. So, may isa pa rin ako doon na nanganak sa September 20, 22, 23. So mag-aalaga ako ng higit 20 pirasong biik kasi para prepare ko sa December. Ang December o January, baka tataas yung presyo ng baboy. So tatama tayo kasi wala tayong kita sa pag-aalaga natin ng nung nakaraan. Alam nyo na nung nakaraan, yung nag-alaga tayo ng 20 piraso. So yung nakatira, iniwan natin, ginawa nating inahin yung 5. So nabinta natin 15 piraso na lang. So yung iba medyo maliit, medyo nalugi tayo nung nakaraan natin pag-alaga. So ngayon baka makabawi tayo. Hindi naman tayo bibili ng biik kasi may biik na tayong sarili nating biik, anak ng ating ina, mga inahin. Yan. So sana bless tayo ni Lord na kikita naman tayo. Yan. Winalay ko noong August 29. So August 29. Ito na tayo ngayon, pa 5 araw na ito. Papakita ko sa inyo yung inahin ko dito. Ito. 5 piraso pala yung inahin ko. So itong tatlo na to, Ito, nawalay na rin to. Nabili na rin. Matagal na to, mga 1 week out, mga 10 days na to. Wala pagwalay. So, kaninang umaga, pinurga ko to. Pa silang tatlo. Sinabay ko na lang para sabay din sila maglandi. So, ang pinapakain ko nito, lactating pa naman. Para hindi pinapakainin ko to ng lactating mga isang linggo para yung nutrients sa katawan nila hindi mawawala kasi pangpagatas din yon. Pagkatapos ng isang linggo, so ako na lilipat sa gestating. Kita nyo ang payat ng dalawa na to. Pinurga ko to kaninang umaga. So hindi ko pinapakain ng tanghali para mapatay talaga yung mga ano sa bulati sa kanilang tiyan. Ngayong hapon ko to. Bukas sa pangatlong araw ko na lalagyan to ng vitamins. So gamitin ko gurong vitamins, powder na lang. Kasi alam niya, hindi ako sanay magturok. Ito pala yung ano, yung 17 days ko na bake. So, maraming manok dito. Ang 17 days ko na bake. Yan. Ako na rin to nagkapon, saka nagputol ng buntot. Ang 17 days, 8 piraso to. So ito, alagaan ko din to. Sana walang ano, walang mabanso to. So pare-pareho talaga silang malaki o maano, malaki, wala silang ano, walang maliit sa kanila. Pantay-pantay ang kanilang laki kasi 8 piraso lang. Kaya nakikita nyo yung naka na yan sa September 21, mag 114 days. Yan. So yan, kung walang bibili ng biik, alagaan din natin yan. Mayroon pa naman akong kulungan doon, yung dalawang kulungan. Magamit din yun, yung sa likod, magpatayo din ako doon ng isang kulungan para sa kanila. So, grabing gasto to. Na makabawi tayo sa December pang 3 months at kalahati. Sana tumaas yung presyo pag mabenta na natin tong mga biik na aalagaan natin para makabawi naman tayo. Parang nauubos lahat yung naiipon natin dito. Lahat ng naiipon natin nandito, wala pang bawi, walang tayong income.
Kasi nakabenta ako ng biik, yung anak ng yung una nating nanganak na inahin, nabinta ko yung biik. O, 7 piraso lang. So, nabinta ko 6 lang. Yun lang. So, 6 times 3, 18K lang. So, <laughs> parang isang linggo lang, ubos na yung 18K sa bili ng feed sa apat na to na ano, ng anak. Apat na to. Tapos sa tatlo na to. Yung isa, saka yung dalawa. Tapos lang apat. Saka yung natira pang bili ng ano, ng pagkain ng biik, saka yun, ginagamit namin pang ano, pang araw-araw. Wala din, wala. Parang patas lang. So, yung natira, kung wala tong bibili, alagaan ko lang ito. Kita ninyo guys, oh, tingnan nyo. Alas 4:28. Sana tataas talaga yung presyo. Yun lang ang hinihintay ko, pag taas ng presyo ng biik o ng live weight sa December, kasi yun ang binta ko nitong mga biik na inalagaan ko. 3 months at kalahati. So sana tataas. Nung nakaraang December, yung tawag dito sa amin karkas, umabot ng 100, 220. So nakabenta ako ng dalawang piraso. So kumikita ako ng higit 30K sa dalawang piraso lang kasi mataas yung karkas. So sana mababalik yun para makabawi naman tayo. So guys, alas 5 na. So magpakain muna ako. Maglilinis muna ako ng dito para mapakain ko na to sila kasi hindi ko to kaninang tanghali pinapakain. Kasi binigyan ko lang ng tubig para yung purga natin hindi masayang. So ngayong hapon na pakainin ko na. Saka yung linisan ko din yung sa nilagyan ko ng biik kasi ang dumi, para yung biik hindi mabasa. O dito, nalinisan ko na dito. Dito yung sampo, nalinisan ko na rin. Oh.
Yan. So pasensya na kayo sa drink sa tubigan ko. Galon lang. Dito naman ako palagi. So pag ubos nilalagyan ko rin. So may dalawang nipple doon. Doon iinom sila doon. Okay, so magpakain muna ako. Pakainin ko muna sila para tahimik na to kay maingay. Yan. Ang payat guys, oh. Kung malagyan, mabigyan ko na to ng vitamins. Diyan din na itong mabalik siguro mga 2 weeks, mga 15 days o 20 days sila maglandi na to para hindi masayang yung pagkakain natin ng feeds. Kasi kung matagal maglandi, siyempre masayang. Yung pagkain natin feeds walang kwenta kasi hindi maglandi, matagal. Yung isa, guys, magpakain muna ako. Maglinis muna ako bago magpakain.